Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Reactor po ni Roel, mga kaibigan, TITO MANNY VLOG. Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Papunta po kami doon sa bahay ng isang uh, matandang babae na na-stroke at ang kasama niya po sa bahay yung kanyang pamangkin na lalaki na may problema sa pag-iisip at uh, yung kanyang ina na talagang hindi na rin po pwedeng magtrabaho sapagkat uh, matandang matanda na rin ano po. At ang problema po nila ay yung kanilang uh, pang-araw-araw na pangangailangan katulad po ng pagkain, ano po, at uh, yung po pambili na ng bigas, pambili ng ulam. Kasi si nanay, eh, hindi po makapagtrabaho kasi na-stroke na nga po siya. Tapos ang may binubuhay pa po siya na isang uh, may sakit sa pag-iisip at uh, isang matanda na talagang hindi na rin po nakakabangon. Lagi po siyang nakakahiga. Kaya ito po, naisipan po namin silang puntahan. May nagturo po sa amin na sila po ay uh, karapat-dapat din daw pong tulungan. At uh, ito po, malapit na po kami sa kanilang bahay. Kasama po natin dito si J. Brad at saka si Sagap T V, ano. At uh, tinatahak po namin yung papunta kay la nanay, ano. Di po namin alam yung daan kung saan kami dadaan papunta po doon sa kanila at uh, nagkaligaw-ligaw nga po kami, ano. Papunta po doon sa bahay ni nanay, ano. Nanay uh, Lolita Velasco po yata ang kanyang pangalan, ano po. At uh, ayun po, no, nasa unahan po natin si Sagap T V at saka si J. Brad.
Andito po tayo sa bahay ni uh, Lolita Velasco at talagang makikita, nakita ko po na talagang uh, karapat-dapat din po silang tulungan, ano po. At uh, yung pong binigay ni, na pera ni Christopher Musillo, eh, may sobra pa pong uh, three hundred. Pero dadagdagan ko po ng konti para sa ganun ay uh, mabigyan din natin si nanay ng uh, pambili ng uh, bigas saka ng uh, pangulam nila. Kasi si nanay po pala, eh, wala na po siyang hanap buhay. Tapos yung kasama niya po, ayun po nandoon nakahiga, eh matanda na po. Tapos ito naman po na nakatayo, eh ah, ano po, nay, hindi naman po abnormal, may kulang lang sa pag-iisip, parang ganun, ano.
Abnormal. Abnormal.
Pangit naman po pakinggan yung abnormal. Ano, pogi? Ayan po siya, oh, pogi po siya, oh, mukha po siya ni Ah, Piolo Pascual, ano, poging lalaki, ano, kaya alam niyo nga po, ang problema ay ah, may problema po siyang konti sa kanyang pag-iisip, ano. At ito naman po si nanay ay ah, stroke, na stroke ano po, yan po ang itsura niya, o, tingnan niyo po, laylay po yung kanyang isang kamay. At talagang hirap na hirap po sa, sila sa kanilang buhay. At talagang ako po ay napapaluha nung sila ay makita ko, ano, na kasi po eh talagang wala po sa kanila nagbibigay na pang-araw-araw nilang ah, kabuhayan. Ano po, kung, paano na yung pangkabuhayan niyo po sa araw-araw?
Yan may ano si nanay.
Hindi ano po, pensyon sa gobyerno,
Itong sa oh, sa
S S,
dai sa
barangay,
<laughs> sa inyan senior citizen, senior citizen
tinatao po kang gobyerno. Ha? Ah, sa, di sa gobyerno po. Hali po yan sa gobyerno, sa senior citizen. Gurano man po yan, may. Magkano naman po yan?
kang ano dos mil
Ah, two thousand din po. Buwan-buwan po yan.
dai
Ah, hindi. Mga ilang buwan po yan?
mga anong garong bulan.
Nanay, ba't baka nahihirapan ka pong tumayo, umupo ka po. Umupo ka po. Hmm. Oh, mabait naman pala si kuya. Oh, binigyan niya ng upuan si, si nanay. Ano? Boss, anong pangalan mo?
Makmak.
Makmak. Ako kaya, Apir. Apir. Ano, Makmak, gusto mong palagi kami pupunta dito?
Hmm?
Gusto mong palagi kami pupunta dito? Ha? Para maging magkaibigan tayo? No? Okay yun, ano? Ah, huwag kang mag-alala. Pasimula ngayon, magiging kaibigan mo na kami. Ano? Kasama ko si uh, J. Brad at saka si Sagap. Ah, kasama namin si J. Brad saka si Sagap. Sila po ay mga vlogger din. At uh, yun na nga po, naghahanap po kami ng mga taong matutulungan din talaga. <laughs> May, ba't ka parang napapaiyak ka po? Hmm. O, ito po nanay ha, bigay ko po sa inyo. Ito po, pambili niyo po ng ah, u- ng ah, ulam, bigas, ano po, kung ano pong mga pangangailangan niyo. Ito po, five hundred po yan, nay. Huwag ka na po na umiyak. Huwag ka na po umiyak. Oh. Ito po, nanay, tanggapin mo na po.
Ay, Diyos ko, ano ni?
Oh, tanggapin mo na po. Pasensya na ka po dyan sa five hundred pesos na, na yan lang po ang kaya namin. Baka sakali may mga tao po na na talagang ah, handa rin tumulong sa inyo. Babalik po kami dito. Ano po, nanay? Nanay? <laughs> Okay lang po sa inyo, nanay. Bumalik kami dito.
Kung Maray.
Ha?
<laughs>
Ang sabi niya, ang sabi niya po ay mabuti sa Tagalog. Stroke po si nanay, oh. Yan po ang itsura niya, oh. Stroke po siya. Sana nanay, bibili nga po kami ng grocery. Eh galing po kami doon kay pangalan nun.
Pili.
Doon yung nagtitinda po ba ng suso? Yung nagtitinda po ng suso. Si ano, si Willie Baltasar.
Ah, si
Na-stroke baga po yun, na-stroke din yun.
ki Adorasyon.
Oh, si Adoracion, binigyan binigyan ko rin po ng binigyan din po namin ng ano ng uh, tu- konting tulong. Uh, yan pong pera na yan, nanay, galing po yan kay Christy Permosillo. Tapos yung pong iba, galing na rin po sa, sa akin. Dinagdagan ko na po. Ano nanay, okay lang po sa inyo? Ayos lang po. Masaya ka po dyan sa binigay namin?
Siyempre.
Kahit konti, ano po, makakatulong na rin po yan. Ano nanay? Si nanay nahihiya po magkwento. Stroke po siya, oh. Ayan, oh. Tapos po yung kanyang kasama doon, eh matanda na po, nakahiga na lang. At ito naman po si pare ko, eh ano, may, may, medyo may problema siya sa kanyang pag-iisip. Kaya karapat dapat din po sila talaga sila tulungan. Nanay, <laughs> naiiyak po si nanay, hindi makapagsalita. <laughs> Naiyak po siya. Sige po, Nay, bye-bye po. Maraming maraming salamat po. Ano pong masasabi niyo, Nay?
Salamat.
Kaya po umiyak, magpapasko na. Malay mo na, marami kang matanggap sa Pasko. Hindi po makapagsalita si nanay kasi naiiyak po siya.